Alright, ay uh, mga karonda, sa oras na ito, ang uh, kahabaan, yung uh, highway, no? Itong, uh, yun, yun, bahana, dito sa kahabaan ng highway dito sa may uh, Santa Cruz, Laguna. Ayun, titingnan mo yung mga sasakyan dito mga karonda. Oh, lumulusot na sila sa malalim na ang tubig, no? O, tingnan mo yung mga sasakyan dito. Bagamat ay uh, sobrang lakas yung uh, hangin tsaka yung ulan dito sa Santa Cruz, Laguna. Ayun. Malalim, no? Malalim na yung tubig. So yung uh, tapat ditong uh, hotel ng uh, Pleasant View ay uh, makikita po natin yung mababang bahagi na yan, yung mga tindahan na yan. Ayun, inabot na yung loob ng kanilang bahay dahil malalim na nga itong uh, tubig na ito. Ayan. Meron pa rin mahaba ito, no? Hanggang doon. Highway dito sa may uh, Santa Cruz, Laguna. Ayun. Yung mababang sasakyan dito, hindi pwede. Pero nasa gitna sila ng daan dahil medyo mataas-taas ang lugar na yon. Ayun. Hanggang dito, maabot na dito. Ayan. Ayan, nako. Tumirik na itong isang sasakyan yata. Tumirik na nga. Ayan, tumirik na. Hindi na kinaya. Stuck up na yung sasakyan. Ayun, umarangkada ulit. Ayun. Wala, napatigil-tigil na yung kanyang sasakyan. Pinasok na yata ng tubig yung makina. Yan, tinutulak na yung sasakyan. Napasok na yata ng tubig yung kanyang uh, tambucho kaya o di kaya yung uh, makina. Yan. Yun, lumusob na itong isang kotse na ito. Malalim na bahagi. Ayan po yung uh, kasalukuyang sitwasyon dito sa kahabaan ng uh, Santa Cruz, uh, Laguna, mga karonda. Bahang-baha na nga. Uh, tingnan mo yung mga ano dito, mga establishmento, halos pinasok na rin ng uh, tubig, no? O malakas yung alon, no? Pagkalada yung mga sasakyan. Dahil sa bagyong Aghon sa oras na ito. Yan po yung sitwasyon dito sa bayan ng uh, Santa Cruz. May napaulat na rin uh, ayon sa M D R M O at saka sa Public Information Office ng uh, Santa Cruz na may ilang bahay na rin ditong uh, natumbahan ng puno ng kahoy at uh, mga binahay na rin at mayroon rin uh, inilikas sa mga nabahaan doon sa uh, nilagay sa evacuation center. Yan po yung mga sasakyan dito. Ayan. Kaya hindi siya advisable doon sa mga mababang mga sasakyan.
Yan po mga karonda ang sitwasyon dito sa bayan ng Santa Cruz, Laguna. Tuloy-tuloy po tayo mag-update sa mga kaganapan kaugnay sa bagyong ito.